Sinamahan ko bumili ng helmet yung bayaw ko kahapon sa SEC Moto Supply dito sa Tondo. Meron siyang dalawang pinagpipilian, parehong modular, isang SEC tsaka isang Caberg. Yung SEC nasa 5,000 less 20%, tapos nakita niya tong Caberg na to, 14,000 less 70%. And syempre ang pinili niya, itong Caberg, ito yung Duke 2 ng Caberg. Tinanong ko yung sales lady, bakit 70%? Ang laki naman ng discount nito. So sinabi niya sa akin yung dahilan kung bakit. First is, wala na raw yung free na extra smoke visor. Number 2 naman is wala na raw yung pin lock. And number 3, last stock na tong display. With that being said, pinili pa rin ni Bayaw itong Caberg. Isipin mo naman, di ba, 14,000 less 70%. So halos nakuha lang siya ng 4,000 pesos. Ang kagandahan sa modular helmet is para kang merong jet type helmet tsaka full face helmet at the same time. Pwede mo siyang i-convert from one type of helmet to another on the fly. Meron na rin kasamang sun visor tong helmet na to, kaya pagka maliwanag, ibaba mo lang siya, hindi mo na kailangan palitan yung visor mo nung smoke lens. Marami pa akong nakita mga naka-sale na helmet at ibang motorcycle items sa SEC, kaya kung gusto nyong makatipid, sumilip na kayo sa pinakamalapit na SEC Moto Supply.